twenty-nine anyos na groom nalaman na dalawampu't limang taon pala ang age gap nila ng kanyang bride isang araw bago ang kanilang kasal. Edad ang isa sa mga sinusukat ng mga tao pagdating sa pag-ibig dahil maaari itong makaapekto sa isang relasyon. Ngunit isang Japanese man ang nadiskubre na sobrang laki pala ng agwat ng edad nila ng kanyang bride isang araw bago sila mag-isang dibdib. Kung ano ang buong kwento, ito. Sa isang Japanese-style bar na pinatatakbo ng singkwenta y kwatro anyos na si Aki, nagkakilala sila ng twenty-nine anyos na lalaki na si Yoshitaka. Dahil sa mga maiikling pag-uusap, napagtanto ng dalawa na marami pala silang pagkakaparehas. Si Yoshitaka at Aki ay parehong dumaan sa failed marriages at mag-isang pinapalaki ang kanya-kanyang mga anak. At matapos ang ilang beses na pagbisita sa bar, niyaya na raw ni Yoshitaka si Aki na mag-date. Noong mga panahon na yon ay singkwenta y kwatro anyos na si Aki, ngunit sinabi kay Yoshitaka na siya ay kwarenta y kwatro anyos lamang dahil sa pangamba na baka lumayo ito. Gayunpaman, hindi naman daw nanghinala ang lalaki. Nagawa namang itago ni Aki ang kanyang tunay na edad sa tulong ng kanyang makinis na balat sa loob ng seven years, pitong taon yan. Naisipan ng dalawa na magpakasal noong paparating pa lang ang COVID nineteen pandemic noong simula ng twenty twenty. At dahil sa pag-aalala na may posibilidad na mahawaan sila nito, naisipan ni Aki na sabihin na ang kanyang tunay na edad upang hindi na magdulot ng pagkalito sa mga doktor. Nangamba raw si Aki na baka labis ang galit na maramdaman ni Yoshitaka dahil sa mahabang panahon na pagsisinungaling niya rito. Ngunit sa kanyang pagkabigla ay malayong malayo ang naging reaksyon ng lalaki. Ang sagot ni Yoshitaka, hindi raw mahalaga kung ano pa ang edad ng babae. Bagkus, ang inalala raw niya ay sana nagsabi ito agad para hindi na nangamba at nag-alala pa. Napagdesisyonan ng dalawa na i-document ang kanilang journey sa kanilang YouTube channel matapos ikasal at umalis sa kani-kanilang mga trabaho upang maglibot sa Japan. Sinabi naman ni Aki sa publication company na nag-feature sa kanilang mag-asawa na isa sa mga rason kung bakit niya itinago ang kanyang tunay na edad ay dahil sa prejudice sa mga babae na nakikipag-date o nagpapakasal sa mga mas batang lalaki. Dagdag pa niya, ang mga nakatatandang lalaki ay kayang-kaya na ipagmalaki kung gaano kaganda at kabata ang kanilang mga asawa. Ngunit, kabaligtaran naman ito para sa mga nakakatandang babae na may mas batang asawa. Sa ngayon, kwarenta anyos na si Yoshitaka at sixty-five years old naman si Aki at labing isang taon na silang kasal at masaya na nagsasama ang dalawa. Ikaw, anong masasabi mo sa nakakaantig na kwentong ito?
D W I Z Research Report. Re- Re- Report.
Thanks for watching. Ito po ang Aliw Broadcasting Corporation, Stations D W I Z eight eight two, D W I Z News F M Regional, Home Radio ninety-seven point nine, D W I Z News T V at Aliw Channel twenty-three nationwide. Kami po'y nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama. Like, subscribe, and follow.